So yun mga Uragon, welcome sa Uragon Official Vlog. So, ngayong araw na to, akyat tayo sa bundok kung saan lilinisan na natin yung tinanim natin na mais dahil almost magto 2 months na tayong di umakyat doon mula nung pagkatanim natin ng mais. So, di natin alam kung ano na itsura nung mais natin doon na tinanim. Kasi dahil mag-alas magdalawang buwan na tayo hindi umakyat. Dahil busy nga tayo sa pagko-construction natin. Tingal na tingal tayo. Hindi na tayo sanay umakyat sa bundok. So yan, punta natin. Linisan natin dahil medyo may kalayuan. Halos 2 oras yung lakad. So, linisan natin dahil di ko na alam kung ano itsura na. So, update ko kayo pagdating na tayo. Update ko kayo pag andun na tayo sa taas.
So yun mga Kauragon, dito tayo sa kung saan tiniman namin ng mais. So yan ang itsura ng mais namin, oh. So di ko sure dun sa taas kung ano itsura na kasi yung dito lang yung naawanan natin ng maayos nung nakaraang buwan. So yung sa taas hindi ko na gaano naawanan, nalinisan. Dahil yun nga, may trabaho rin tayo, construction. Wala rin tayong katulong maglinis dito. So mag-isa lang tayo. Kung di tayo ang umakyat, wala maglilinis. So, ang dami mga peste, yan oh. Kinakain na ng mga peste yung mga ano ko. Oh. Tanim natin. Oh, halos maganda sana yung tano niya eh. Maganda yung pagka mais. So, ang problema ko, ang dami mga peste. Yan oh. Oh, kawawa yung mais natin ah. Punta man tayo dito sa taas. Maya maya, i-update ko lang kayo kasi kakain muna tayo. So kawawa yung mais natin ah. Daming ano, ang daming. So yan oh, kawawa. Taas yun. Halos. Hindi to mga peste na to. Oh. Oh. Tinubukbok sila. Kawawa naman to mga mais ko.
Oh, hanggang taas. So, maya-maya akitin natin ito pataas. Punta doon. So, kakain muna tayo. Parating ko lang. Oh. Kawawa yung mais ah. Ganda pa sana naman ang tubo. Hindi gaanong na ano ah. Sayang. Oh. Tindi ng mga ano, mga kailangan natin itong anuhan. So, wala naman kasi tayong budget para pang ano nito, pang tanggal ng para maalis yung mga ano yan. Wala tayong pambili. So, hayaan muna natin ganyan. So, yung tira na lang ng mga like ano ng ano to, mga peste. Yung tira niyan, yun na lang sa atin. Kung ilan pa matitira. So, kahit ganun pa man, lilinisan ko pa rin yan. Kawawa naman yung mais ko ah. Yan. So, kain muna tayo. Kain na muna para malakas tayo bago magtrabaho. Ay, taas natin itong video natin para makita tayo ng maayos. Yan. Kawawa yung mais. Yung inaalala ko habang nagtatrabaho ko ng ano eh, construction kasi kawawa talaga pag walang naglilinis. Ito yung ulam natin mga kuragon, no? Tuyo lang. Ayan, tuyo. Pero sarap kasi ako na rin ito gumawa. Yung hiningi ko dun sa mga nangingisda. Tapos tinuyo ko naman. Itong kanin, kagabi to. Dala naman kagabi. Binaon ko na lang. Yung bundok kasi namin mga kuragon, talagang sobrang layo. Mahirap abutin, basta-basta. Kaya yan, wala naman nangangasa umakyat dito na hindi ako kasama kasi gusto nila kasama ko. Ngayon, yung mga kasama ko, may mga kanya-kanya rin nag-school. Kaya mag-isa lang ako. Hirap. Siguro kung may sapat na ako na pera, pinalinisan ko na sana ito eh.
Kain. Yung ulan. Tama naman panahon. So, mamaya naman natin to. Pang pananghalian natin. Ayan. Kumain lang ako para may laman ng tiyan ko bago maglilinis. Kasi nakakapagod kasi yung akyatan natin. Napakalayo yung akyatan kasi dito. Kaya, ayan, kumain muna ako bago trabaho naman. Hold. Let's go. Umpisa trabaho para malinis. Yung iba. So mag-umpisa tayo maglilinis mga kuragon dito. Hindi ko na siya lilinisan ng ano, kumbaga tanggalin ko lang yung mga nakaplupot.
So yun mga Oragon, ayan, nakapaghawa na tayo dito. So malaki pa, halos kalahati pa lang yung na ano natin ngayong araw na to. So pahinga na tayo dahil umuulan. Mahirap na magkasakit, sobrang init. Tapos bubuhusan tayo ng malakas na ulan. Ayan o. Ito yung mga nalinis natin. Simula tayo sa baba. Doon sa pinakababa, pataas dito. Ayan, nalinis na natin yan. So, silong na tayo mga Oragon kasi ayan, umulan na. Grabe ulan na to. Ayan. Silong na tayo. So bukas, kung makabalik tayo bukas, subukan ko para malinisan lang tong ating mais. Kawawa naman. Sas.